Nasa late 30s ka na ba o nasa 40s pero wala ka pa ring ipon? Huwag kang matakot dahil hindi pa huli ang lahat. Oo, baka nakakaramdam ka na ng guilt o pakiramdam mo ay sobrang late mo na sa adulting stage ng buhay. Pero tandaan mo, bawat araw na dumarating ay pagkakataon para magsimula po ulit. Kaya sa video na ito ay tutulungan kitang bumangon at unti-unting mabuo ang iyong financial future gamit po ang 5 simpleng hakbang na kayang-kaya mong simulan ngayon mismo. Kaya kung ready ka nang baguhin ang takbo ng buhay mo at ayaw mo nang maging broke sa susunod na dekada, panoorin mo ito hanggang sa dulo. Step number 1. Baguhin ang mindset, hindi ka pahuli. Marami sa atin, kapag umabot na sa 40s, iniisip na tapos na ang laban. Pero ang totoo, ito pa lang ang second half ng game ng buhay mo. Ika nga nila, life begins at 40. Kung dati ay puro gastos, bisyo o walang plano sa pera, tapos na yon. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo ngayon. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo o ibang tao. Ang mahalaga ay tanggapin mo na may pagkakataon ka pa. Isipin mo si Mang Ray na 42 years old. Dati wala siyang ipon, laging utang. Pero noong pandemic, natuto siyang magbenta online ng ulam at nagtabi ng konting kita araw-araw. Ngayon may sarili na po siyang food stall. Hindi milyonaryo, pero may direksyon. Ganyan din ang gusto kong mangyari sa'yo. Ang sikreto ay ang mindset shift. Sabihin mo sa sarili mo araw-araw, hindi pa huli ang lahat, makakaipon ako. Step number 2. Alamin ang sitwasyon ng pera mo. Kilalanin ang iyong wallet. Bago ka makapag-ipon, kailangan alam mo muna kung saan napupunta ang pera mo. Sabi nga nila, you can't manage what you don't measure. Kumuha ka ng notebook o gumamit ng Excel sheet. Sa loob ng 30 days, isulat mo lahat ng gastos mo. Kahit yung 10 pesos sa kape, 50 pesos sa load, lahat. Pagkatapos ng isang buwan, makikita mo kung saan ka lumalagpas. Dito mo malalaman kung ano ang pwedeng bawasan. Halimbawa, kung ang monthly income mo ay 30,000 pesos at nakikita mong ang 5,000 pesos ay napupunta sa bisyo, ibig sabihin meron kang 5,000 pesos na pwedeng ipunin. Ngayon, ang goal po ng mga eksperto, by 40s, dapat meron ka ng at least 3 times ng annual income mo bilang savings. Kung 30,000 pesos ang monthly income mo, ang annual ay nasa 360,000 pesos. At times 3 po natin yan, kaya dapat nasa 1 million pesos ang total savings mo. Oo, parang ang laki, pero hatiin po natin. Kung 10 years mo itong hahabulin, 9,000 pesos lang per month yan or 300 pesos per day. At kung hindi mo kaya agad, magsimula sa maliit. Ang mahalaga ay consistent. Step number 3. Pay yourself first. Unahin ang ipon bago ang gastos. Ito ang golden rule ng mga taong marunong sa pera. Pay yourself first. Kapag natanggap mo ang sahod mo, ipunin mo muna bago gumastos. Huwag mong hintayin kung ano ang matira dahil kadalasan walang natitira. Isipin mo ito, tuwing sweldo, si Shopee agad ang nauuna, si Starbucks sumisingit, tapos si ipon naiiwan. Baliktarin mo yan. Ilagay mo agad sa savings account o sa digital wallet ang 30% ng income mo. Kung kaya mo, gawin mong 40% o 50%. Depende po sa sitwasyon mo. At syempre, magkaroon po ng emergency fund, mga 3 to 6 months worth ng expenses mo. Para kung may biglaang sakit o pagkawala ng trabaho, hindi ka po kaagad mangungutang. Halimbawa, kung ang monthly expenses mo ay 20,000 pesos, dapat may at least 60,000 pesos sa emergency fund mo. Kapag nasimulan mo ito, mararamdaman mo yung peace of mind kasi kahit may dumating na problema, alam mong handa ka. Step number 4, maging matalino sa utang. Hindi lahat ng utang ay masama. Maraming Pilipino ang nalulunod sa utang dahil ginagamit ito sa maling paraan. Pero tandaan po natin, may good debt at saka may bad debt. Ang good debt, kapag ginamit mo para palaguin ang pera mo, tulad ng business loan o pang-invest sa skills. Ang bad debt naman ay kapag para lang sa luho, bisyo o pangporma. Kung may utang ka ngayon, gamitin ang tinatawag na debt snowball method. Unahin ang pinakamaliit na utang. Kapag nabayaran mo yan, may sense of accomplishment ka at tuloy-tuloy kang maiengganyo. O kaya naman, gamitin ang tinatawag na debt avalanche method. Unahin ang may pinakamalaking interest rate para mas makatipid ka sa interest in the long run. Ang mahalaga, huwag mong patagalin kasi bawat buwan na lumilipas, lumalaki ang interest at nababawasan ang potential savings mo. Step number 5, learn to earn more. Ang pinakamagandang investment ay ang sarili mo. Kung gusto mong mas mapabilis ang pag-iipon mo, dagdagan mo ang income mo. Hindi sapat na tipirin lang ang gastos. Kailangan matutong kumita ng mas malaki. Marami po sa atin ang takot matuto ng bago kasi iniisip na late na ako.
Pero hindi po totoo yan. Kahit nasa 40s ka na, pwede ka pa ring matuto ng new skill online, gaya po ng freelancing, baking, o digital marketing. Halimbawa, si Ate Lorna, 45 years old na, dating sales lady. Natutong mag-online bookkeeping. Ngayon, may mga clients na po siya abroad at mas mataas pa ang kanyang kita kaysa sa dati. Kung kaya ni Ate Lorna, kaya mo rin. Subukan mo ring maglagay ng pera sa Pag-ibig MP2 Savings. Sa mga nakaraang taon, nagbibigay po ito ng 7% annual return kumpara sa bangko na halos wala pang 1%. Ibig sabihin, kung naghulog ka ng 1,000 pesos per month, sa loob po ng 5 years, lalaki ito ng halos 70,000 pesos. Passive income po yan. Pero tandaan po natin, lahat ng investment ay may risk. Kaya pag-aralan mo muna bago pumasok. Huwag pong basta-basta sa hype. Step number 6. Health at saka disiplina. Pangunahing yaman mo ay ikaw mismo. Walang kwenta ang ipon kung hindi mo maalagaan ang sarili mo. Kaya habang nag-iipon, alagaan din ang health mo. Maglakad, mag-exercise, kumain ng tama at iwasan po ang bisyo. Dahil 20 years from now, gusto mong buhay ka pa para ma-enjoy ang pinaghirapan mo. At syempre ay ang disiplina. Hindi pwedeng simula lang magaling. Dapat ay tuloy-tuloy. Kahit 50 pesos lang kada araw, basta consistent, lalaki rin yan. Ang goal mo ay simple. Huwag maging pabigat sa pamilya mo pagdating ng retirement. Kaya habang may panahon pa, gawin mo na. Sa kabuuan, kung wala ka pang ipon sa edad na 40s, hindi mo kailangang mahiya. Ang mahalaga ay nagsisimula ka ngayon. Kasi tandaan mo, the best time to plant a tree was 20 years ago. The second best time is now. Kaya tigilan na ang panghihinayang sa nakaraan at harapin ang hinaharap. Dahil kung kaya mong magtrabaho araw-araw, kaya mo ring mag-ipon araw-araw. At kapag nasimulan mong baguhin ang mindset mo, kontrolin ang gastos, iwasan ang bad debt, dagdagan ang income at alagaan ang sarili mo, darating ang araw na masasabi mo sa sarili mo, buti na lang nagsimula ako. Kaya kung gusto mong mas matuto pang tungkol sa pag-iipon, pag-invest at tamang paghawak ng pera, i-like mo ang video na ito. Mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kang updated sa mga practical financial tips. At tandaan, tayong mga Pinoy, hindi man tayo pinanganak na mayaman, pero pwede po tayong maging matalinong mag-ipon. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.